Di ba sabi mo kailangan mong kumita? Ang gusto ko, gumawa ka rin ng mga bagong putahe. Parang yung batchoy sa buko na ginawa mo para sa mga Palma. Kapalit ng mga recipe namin na kinalat ni Venice. Pag na-impress mo ko sa mga lulutuin mo, i-hire kita sa restaurant ko.
Naiintindihan ko po. Gagawin ko po lahat na makakaya ko.
I have a proposal for you.
Gusto niyo na magpanggap ako bilang si Ma'am Venice?
Hindi pwedeng tatanga-tanga sa gagawin mo, ha? Kung ano man ang kinalakihan mo, hindi mo pwedeng dalhin yan dito.
Gigil talaga ako sa'yo! Anong ibawas, ha? Paano yung pagkain?
Hindi sapat kung simpleng adobo lang yung lulutuin ko.
My whole family was waiting for you at that photo shoot. You've just made everything worse. Sobrang pagkakamali itong pinagtiwala ko sa'yo.
Ano to? Hindi ko alam paano napunta yung sa bag ko. Wala talaga akong kinukuha.
I trusted you.
Nagmamakaawa po ako na iurong niyo po yung kaso kasi wala naman po kasalanan yung nanay ko po. Eh, magpapaliwanag po kasi lahat po na nangyari.
Tata, pwede ba tumigil ka na? Umamin na yung nanay mo na siya ang may kasalanan.
Ayaw mo talaga umalis, ha? Ha? Ayaw mo talaga umalis? Ang kapal ng mukha mo! Mukha kang pera!
Puso!
Sunog!
Halika na! Tulong! Labas na!
Bukod po sa ginamos, eh naglagay po ako ng dinurog na ulo ng hipon para mas malinamnam ang batchoy.
Lechon pero may palaman na adobo sa loob?
Para naman po sa inasal, naglagay ako ng pinya. Pambalanse po kasi ang tamis ng pinya dun sa asim ng suka ng sinamak. Ah, uh, kamusta po yung niluto ko?
Well, nagkamali ako sa'yo.
Po?
Nagkamali ako na hindi kita kinuha sa trabaho noon pa. Alam mo, Tata, sinayang ka ng mga palma. Sobrang sarap ng lahat ng niluto mo.
N- Nagustuhan niyo po talaga yung mga niluto ko?
<laughs> Oo naman. I didn't just like all of these, but I love them. <laughs> Tata, anong inspirasyon mo sa pagluluto?
Eh, habang nagluluto po kasi ako, naalala ko po yung mga ginawa sa akin ni Venice tsaka ni Vivian. Pati na rin po yung pagtaboy sa akin ng mga palma. Habang nagluluto po ako, sabi ko sa sarili ko na kailangan ko mapatunayan yung sarili ko.
Yan ang secret weapon mo, Tata. Kaya mong ikwento yung buhay mo sa pagluluto. Ikaw lang kakilala kong ganito.
Ibig niyo po talaga sabihin, pasado talaga yung mga niluto ko para sa restaurant niyo?
Alam mo, Tata, Hindi lang kita i-hire sa restaurants ko. Meron akong kaibigan na chef na pwede kang bigyan ng mga crash course. Kasi Tata, ayoko lang na maging cook ka lang sa kusina ko. Kukunin kitang bago kong head chef at bago kong business partner.
Talaga po?
<laughs> Oo. Alam mo, Tata, ikaw at yung recipes mo ang magiging susi sa pagbangon ng Bahay Inasal. And in return, tutulungan kita, Tata, na makabangon sa sarili mo at umangat sa buhay. Simula ngayon, Tata, ito na ang magiging simula ng pagbago ng buhay mo.
Salamat, Kid Ma'am Ivana.
Ako.
Sorry.
Ivana na lang. Drop the ma'am. Salamat ah, Tata. Maraming salamat. Salamat sa lahat ng mga niluluto mo. At salamat din dahil tinulungan mo ako. Kagabi, nung para akong tinapon ng mga bouncer na para akong basura, ikaw ay tumulong sa akin, Tata. Kaya maraming maraming salamat. Simula ngayon, magkakampi na tayo. Hindi ka na nag-iisa.